Mega love shout out mga kabisay. Good morning. Isang umagang pinagpala na medyo makulimlim mga kabisay, at ayan oh, ang ating panahon ay medyo may pagbabadya na naman ng pag-ulan. At siyempre, malaking pasasalamat natin na umulan dahil medyo nakakapagpahinga tayo sa ating mga ganap na nakakapagod. <laughs> Pasensya na mga kabisay, medyo utal ang inyong lingkod dahil nabungian ako ng ngipin na naman kanina. <laughs> So ayan mga kabisay, at i-update ko lang kayo dito sa aking mga halaman na talagang masasabi kong maraming salamat sa Panginoon at ang aking mga halaman ay medyo nanggarbo lahat dahil sa magkasunod na pag-ulan. Ayan, at makikita nyo ang ating mga talong ay medyo napakasisiglang tingnan. Dangan nga lang ay <laughs> agad ang bunga mga kabisay. Hindi ko nga lang sa inyo maipakita pag nagpipitas ako dahil yun nga, sobrang mura mga kabisay. <laughs> Halos hingiin na lang ng ating mga mamimili. Pero yung mga bumibili naman dito sa malalapit ay okay lang dahil tamang presyo naman at nabibigyan din natin ng medyo maganda-gandang sukat sa ibinibili na binibinta natin. At ayan, meron mga panibagong bunga. Siguro baka bukas ay pipitasin na naman yan at marami ang mga bumibili. Pero bukod din yung ibinibinta namin doon sa kanto. Pero ngayon ay parang wala akong maha-harvest next week dahil sunod-sunod yung mga umorder at pati yung ating mga okra. Ayan, kung makikita nyo, ang daming bulaklak at meron ng malalaki ulit. Nag-harvest ako dito kanina mga kabisay at nagkaroon din tayo ng kaunting biyaya, kaya malaking pasasalamat natin sa Panginoon. Dangan nga lang ay medyo lumalago na rin naman ang damo, pero hindi na problema yon dahil malinis naman ang kanilang mga puno at hindi naman yan sagabal sa kanilang paglago. Ayan, at marami akong i-update sa inyo ngayon mga kabisay at sana'y samahan nyo ako. So salamat sa inyong lahat dyan. Shout out sa Team Pasaway na nakasuporta palagi sa mga kaganapan ng inyong Tay Visay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. At dito naman ay meron tayong bagong tanim na sitaw na sinabayan naman ng damo. Pero hindi nakakatakot yung damong yan mga kabisay dahil <laughs> hindi niyang kayang sapawan ang ating sitaw. Ayan, yung ipinakita ko sa inyo noon na mga bagong sibol, ito na ngayon. At malapit na tayong maglagay ng pagapangan. At ayan, naambo ng mga kabisay. So iikot ko lang kayo dito sa isa pang bagong tanim ko na yung huling itinanim na sitaw. At sa ngayon ay mga sibol na rin. At mga ilang araw siguro ay litaw na litaw na rin ang mga to. Ayan mga kabisay, kung makikita nyo, nakahilira na rin. Ayan o. Oh. Yan, ayan. Ayan. Bali, itinanim ko itong mga kabisay nung Sabado. Ay Martes tayo ngayon, bali 5 days na at ayan. Litaw na litaw na sila. At dito ay medyo hindi nakasabay sa kanila ang damo. Dahil naayos ko ang pagkaka ano ng lupa dito. Kaya medyo madalang yung damo. Ayan, kung makikita nyo sitaw, kitang kita. Pero yung damo ay medyo madalang. At dito naman, hindi ko pa nalilinis mga kabisay dahil panay nga ang ulan. Siguro mag-aantay na lang ako na medyo gumanda-ganda ang panahon at atin na yang lilinisin. At sana naman ay magkaroon tayo uli ng pagkakataon na makapaglinis ng maayos tulad ng ginawa ko rito. At dito, ayan, eh, inaano ko na yung aking mga ampalaya dito. May paisa-isa pang bunga pero hindi na tantong nakakapanghinayang. Kaya pwede ko na silang palitan. At dito sa may bandang kabila naman, yung sa aking kaibigan, eh medyo nakarecover din yung kanyang mga tanim na halaman. Ayan, at medyo nag-green na rin na dati dumilaw lahat. At medyo marami-rami na rin bunga. At magaganda ang bunga ng kanyang ampalaya ngayon. Yan naman ay halos kaming dalawa ang magka-partner dito sa aming mga ginagawa. Kaya nagpapasalamat din ako kay Paulo na kahit papano ay palagi niya rin akong tinutulungan sa ibang mga ginagawa ko rito. At dito sa kanyang ginagawa, ayan, sa kanyang mga tanim, nakapagtanim din siya ng okra. At ayan, bigla ring naglumagon lahat. Ayan o, ang lalago ng kanyang okra din. Ayan, pati yung kanyang mga patula, pati yung kanyang mga bagong tanim na ampalaya. Ayan, ang bilis na nakaangat dahil sa ilang sunod na pagkakaulan na iyon. Medyo malaking ginhawa sa ating mga halaman. Dahil hindi na sila maano ng init. At dito, ayan, yung mga una kong itinanim na okra, ang dami uling bulaklak at mayroon na namang mga bunga. So thanks God at mayroon na naman tayong panibagong biyayang darating. At sana ay wag namang maano tayo ng masamang panahon. Dahil yun lang ang isang kalaban natin sa ating mga halaman, yung hindi magandang activities ng panahon. Activities talaga. <laughs> Lalo na ngayon medyo nagbabadya ang, ayan o, napakakulimlim. Dahil sa may low pressure ngayon, sana naman ay hanggang ganun lang. Huwag maging bagyo. Alright. At yun lang mga kabisay ang in-update ko sa inyo ngayon. So maraming maraming salamat sa inyong lahat na sinamahan nyo ako dito sa munting pag-a-update ko sa aking mga halaman na medyo pangmadalian lang dahil parang gusto na namang bumagsak ang ulan at sa ngayon ay naambo ng mga kabisay. At ayan, kung makikita nyo ang aking mga tanim na sitaw, eh siguro mga Isang linggo pa, tataas na yan. At maglalagay na tayo dyan ng pagapangan nila. Pero meron na silang nakaready pagapangan mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo, may mga nakabiti na dyan na bionic. Ayan, yung mga nakabiti na yan. Nakaready na yan para sa kanilang paggagapangan pagtaas sa balag. So yun lang mga kabisay, at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay at maging successful sa lahat ng mga hangarin para sa ating pamilya na sana ay ilayo tayo sa anumang mga kapahamakan. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. And mega mega love shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay kay Tay Visay. God bless!